Tingnan, tingnan mo yung mga tinanim ko. Ayun oh. Mga peche yan. Bali, dikit-dikit sila. Bali, ililipat natin doon para hiwalay-hiwalay na sila. Kaya binubungkal natin yung lupa. So, panoorin mo. Pa panoorin niyo mga idol. May nakapag-suggest kasi na uh, hiwalay-hiwalayin ko sila at dikit-dikit sila masyado. Diba? Kaya, pag mag-harvestan ba, matik na. Diba?
Naghahanda daw.
Nagada sila?
Kaya pala yun.
Kasama si, ah, si Kanyar?
Baka.
Matik na. So yun nga, mamaya na lang ulit. Okay. Nga mga idol, yung mga pechay na yan, yan. Mga nagkalat na yan, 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 yan. Yan sila. Bali, dikit-dikit kasi. Bali, yung iba, tatransfer natin dito, yan. Para di sila mag-agawan sa nutrients ng lupa. Bali, yung lupa dito sa area namin sa Kekche, para masyadong mataba. Opo. Bali, para di sila mag-agawan kahit na mataba yan, paghiwalay-hiwalay natin sila. Okay? Kaya samahan nyo ako. Halika. Mali pala. <laughs> Dahil lang, babasahin natin yung lupa muna. Para masaya. Yan, para kita nyo yung ginagawa ko.
So, yan nga mga idol. Kung wala kayong magawa, pag nasa probinsya kayo, yan. Tanim kayo ng pechay. Basahin natin sila, tapos transfer natin. Tapos lalagyan natin ito ng barikada kasi gawa ng may manok dito. Makulit yung manok dito eh. Yan, para, para masaya siya sa salipatan niya. So yun nga, yun nga. Basa na natin lupa, ito transfer na lang natin. Wait lang, kuha lang ako ng pang ganun, pang bungkal. Bali mga idol, gawa ng wala tayong gamit at yung may, may gamit ay pumasok. Bali mag-i-improvise na lang tayo. Yan, ito sa gilid apak. Yes po, improvise. Sa pamamagitan ng ating daliri. <laughs> Yan. Tapos ikakalat natin yan, yung mga pechay na yan. Yan, sana hindi siya, siya guluhin ng manok. Manok dito maligalig kasi. Yan. Sana yung pag-transfer ko mabuhay sila at wala sila mamatay. Yo! So, punta na tayo sa kabila. Mga idol, bali ang kukunin natin yung mga medyo malaki na para ilipat sa kabila. Tulad nito. Tingnan nyo, yan. Transfer natin dun. Tapos, pagkatapos, diligan natin to. Siya. Yan. Bali, alagaan na lang natin siya sa dilig. Balik ulit tayo, mga idol. Ganun lang ulit, paulit-ulit lang process.
Ito naman sa kabila. Yan. Diyan lang kayo ha. Ganun lang ulit ang gagawin natin. Transfer ulit. Yan. Kadikit pala sila. Isa dito, yan. Medyo malaki pala ito. Yan. Yan. Bali yung lupa dito mataba. Kaya okay lang. Itong isa, maliit. Bali pagkatapos diligan natin ito sila. At lagyan ng bakuran. Yan. Ganun lang, repeat lang na tayong repeat. Ganun lang mangyayari. So, ganun na lang. Magla-live ako. <laughs> So, maya-maya na lang ang mga idol. Ano ko sa inyo yung aking finished product. Mamaya ako na ibibideo. Basta ito yung sila. Ayan sila. Yan. Pag puno na yung lahat at na-transfer ko na yung iba, bibideo ulit ako. Ano nga mga idol, yan. Bali, mga seedling natin ng pechay, nalipat na natin sa kabila. Ayan. Pasensya at maaraw dito. Ano oras na? Alas singko na ng hapon. five fourteen. Ayan, oh, ayan. Bali, gagawa tayo ng barikada. Gawa ng may kapitbahay tayong manok. Dito siya umahapo. Yan, nagtatago siya dyan. Mamaya, dyan siya natutulog. Tapos ako naman tamang lagay lang ng barikada para kahit papaano madeter siya. Yan. Bali, gagawa, ito lang gagawin natin yung mga, ito yung mga sanga. Yun ang gagawin natin pangharang para kahit papaano ma- ma-deter siya. Sana. <laughs> Sana effective. Ay! Bali. Yan, yan. Yan mga idol. Bali, nakakawala siya ng stress, promise. Nakaka-relax. Yan. Ano po yan? Pechay. Pechay, pechay, pechay. Lahat yan pechay. Woohoo! Nga, sana ang ilaw tumubo. At lumago baga siya. Lumaki. So, update ko kayo. Hindi mo ko muna ito ipopost. Ay, ipopost ko muna ang before and after. Ito yung after.
Yan, after mga yan, mga ganyan. Tapos yung before, next video na lang. Okay na? Tamang gardening tayo dito sa Hungary. Bert Donila ulit. Don't skip ads. Like, share, and subscribe. Okay? Yung mga idol natin dyan na iba yung isip, alis kayo sa, eh, sa ano ko, YouTube. Alis. Doon kayo sa Poland. <laughs> Bye-bye. Ayun na sila. Ayan. Anong oras ngayon? Alas dos ng hapon dito sa Hungary. Yan. Ayan yung pechay natin, mga idol. Ang sasaya na nila. Yay! Pero yung transfer natin doon, mukha yata sila malungkot. <laughs> Sana mabuhay yun. Dito yung makumpulan. Ayan.